Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bago na-discover namin na may masarap at maraming serving na para na rin kayo nag-travel sa ibang bansa dahil sa lasa niya. Bukod doon, abot kaya pa ang presyo. Dito lang to sa may O Square two Green Hills, San Juan City. Ito ang Sala Thai Kitchen na open everyday from eleven A M up to ten P M. Nakakatuwa nga yung restaurant nila kahit hindi masyadong malaki, napakaaliwalas, malinis, at very spacious pa. Ito yung menu nila at isa pang plus point sa kanila dahil for me, mas okay talaga yung mga menu na may kasamang pictures dahil mas nakakatakam at mas madaling pumili. Then available din sila sa Food Panda. Ito yung pomelo salad na two hundred twenty pesos, Thai milk tea na one hundred twenty pesos, fish cake na one hundred ninety-five, shrimp tom yum na two hundred eighty pesos, krapaw all day na three hundred forty pesos, chicken satay with peanut sauce na three hundred twenty pesos, Siam chicken noodles, bagoong fried rice, shrimp pad thai na three hundred fifty pesos, beef green curry na three hundred eighty pesos, mango sticky rice na one hundred sixty pesos, and last but not the least, itong creme flan na one hundred forty pesos. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
May nahanap na naman tayong Thai resto na mukhang solid. Sobrang good tong mga in-order ko. My God. Super excited to try. Oh, wow. Legit. Masarap. Mm. Sakto-sakto yung tamis, yung kick ng anghang niya, plus yung lasa ng peanuts. Sarap. Good for sharing na rin to ah. Ang dami ng serving nila. Mm. Oh my. Mm. Ito naman yung bagoong fried rice nila. Ooh. Mm. Solid. Sarap. Mm. Sobrang balanse ng mga lasa niya. Yung pagiging salty niya, yung pagiging matamis niya, yung lasa ng bagoong. Mm. Of course, chicken satay. Hindi rin pwedeng mawala. Tsaka yung peanut sauce. Mm. Ang sarap. Para ako nasa ibang bansa. Worth it yung fast ni Carter. <laughs> Sarap na sarap siya dun sa bagoong fried rice. Mm. Then ito namang Siam chicken noodles nila ang itry natin. Iba yung noodles nila ah, compared dun sa pad thai. Mm. Creamy, parang may gata. Wow, sarap nito ah. Parang siyang curry. Kasi normally yung curry sa rice eh, di ba? Ito sa noodles. Ito namang fish cake nila. Ang base daw nila dito, dory, tapos halo-halong vegetables na.
Bagay sa rice. Pero masarap na rin siya on its own. Sa sarap ng mga na-order natin. Ito naman yung crunchy cobbler na tinatawag nila. Mm. Masarap din, love. Parang dory din tong gamit nila. May kasamang mangga, carrots, and onions. Mm. Actually, may sauce siya. Pero kahit wala siyang sauce, masarap na. Try na rin natin. Yung sauce nila manamis-namis na parang may konting alat. Ito yung Krapaw All Day na tinatawag nila na may stir-fried chicken na may kasamang basil at steamed rice. Sa lahat na natikman kong food nila dito, ito lang siguro yung walang konting anghang. Mm. Manamis-namis yung sauce ng chicken. Tapos ang lambot ng chicken nila. Bagay na may basil. Ito naman yung Thai milk tea nila. Tingnan ito. Oh, wow! Mm. Ang sarap. Napaka-refreshing. Ito naman yung shrimp tom yum nila. Ang sarap. Para akong nagta-travel sa ibang bansa, napaka-authentic ng lasa niya. Yung tamis, asim, konting alat, napaka-perfect. Nasa dessert na tayo. Ito yung creme flan nila. Ito naman yung mango sticky rice nila. Itong creme flan nila, ang base, coconut and milk. Di ba sa atin leche flan? Egg. Oh, lambot. Wow. Mm. Lasang-lasa mo yung gata. Mm, ang sarap. Hindi sobrang tamis. Huwag mo isama yung brown para hindi sobrang tamis. Mm. Masarap din. Mm. Pogi ka. Asus!
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!